Yan, so shout out sa inyo lahat dyan, mga idol, no? So good morning, good morning, mga idol. Meron lang akong konting kaalaman, mga idol, tungkol sa magkakaroon ka ng tonsil. Ayan, tonsil dito sa ating ano, no, lalamunan. So alam naman natin, mga idol, na yung tonsil, pag sinabing tonsil, maraming ano, maraming pwedeng sakit na umano sa'yo. Mahirapan ka kumain, pwede kang trangkasuhin. Ayan. Karamihan sa atin, mga idol, yung walang alam, yung ibang hindi pa alam nito, lalo na yung mga OFW, mga idol, napakahirap talaga. O kaya yung mga katulong, yan, yung mga katulong, mga idol. Kasi pag tinonsil ka, mga idol, napakahirap. Ilang beses ko na naranasan yan, mga idol. Ngayon, mga idol, ginawa ko to, mga idol, kasi gusto ko rin malaman ng iba na hindi pa alam na makatulong sana to sa kanila. Kasi napakahirap talaga pag nagkaroon ka ng tonsil, mga idol. Kung nasubukan nyo na magkaroon ng tonsil, grabe, napakahirap. Masakit na, masakit kumain, masakit kung ano yung gusto mong kainin, mahirap maglunok ng kinakain, no? Di ba? Ngayon, mga idol, tuturo ko sa inyo, mga idol, yung hindi pa, yung wala pa, hindi pa nakakaano na ganito yung gamot pala, na mabilis talaga, mga idol. Hindi katulad nung ano, mga idol, na iba na matagal, nung bibili ka ng mga gamot para sa tonsil. Naranasan ko yung, mga idol, wala. Tinatangkaso pa ako, mga idol. <laughs> Isang linggo, dalawang linggo bago ako gumaling. Ito, mga idol, napaka-effective talaga, mga idol. Hindi pa to gamot, wala pa infection. Kasi, ano, tulad nito, mga idol, papakita ko sa inyo yung ginagamit natin na, ayan, kalamansi. Ayan, mga idol, oh, kalamansi. Pinag-anuhan ko na yung kalamansi, mga idol, oh. Apat na pirasong kalamansi, mga idol. Tapos sunod, mga idol, pipigaan ko yun ng apat na kalamansi. Sunod, itong bawang, mga idol, oh. Ayan. Dinikdik na bawang. Inano ko yan, mga idol, bawang. Apat na pirasong bawang, mga idol. Ayan. Apat na butil pala. <laughs> Ayan. So, dinikdik ko yan, mga idol. Yung bawang na to. Pipigaan ko ng kalamansi, apat na piraso, mga idol, no? Ayan. Apat na pirasong kalamansi, mga idol. Ayan, oh. Pinaga ko lang dito sa baso, mga idol, para hindi masama yung buto. Ayan. Apat na piraso yan, mga idol, ha.
Ayan. Sana makakatulong to sa mga tao na laging tinutonsil dahil napakahirap naman talaga mga idol. Ayan, kalamansi mga idol. Maganda rin mga idol kung i-ano nyo muna sa apoy yung kalamansi, maganda rin. Okay lang din. Pero ako mga idol, hindi na. Nung nalaman ko to idol, nung nalaman ko tong kalamansi lang pala at saka bawang. Kasi yung bawang mga idol, alam naman natin yung bawang antibacterial talaga yan mga idol, no? Malakas talaga yung bawang mga idol. So, kinukuha natin yung mga buto mga idol. Yan. So, tapos natin kinuha yung buto mga idol, yung kalamansi, ihalo na natin dun sa bawang na inanuhan natin, no? Dinikdik natin na bawang. Yan. Halo-haluan lang natin konti mga idol. Ayan, oh. Oh, nandyan na yung kalamansi mga idol, oh. Oh, kalamansi at saka bawang. Kasi yung bawang talaga idol, ito talaga yung nagpapagaling sa tonsil. Kasi 'di ba yung tonsil natin sa ubo, gumagawa ng ubo, yan, plima. Doon na yun papunta mga idol, ubo. <laughs> Tapos lagi kang tinutonsil, mahirap mga idol. Yan. Lagyan mo natin kunting asin mga idol. Kasi para magkaano yung kalamansi mga idol. Naglalaway na ako sa kalamansi mga idol. Ayan. Maganda mga idol kung mayroon kang sandok na malaki. Pagkatapos mo i-ano-ano to siya, i-shake-shake, ganyan. I-ano mo muna sa kunting apoy. Yung sa Bisaya pa, iganggang. <laughs> I-ano mo lang sa kunting apoy mga idol. Yung may malaking sandok ka. Yan, ilagay mo sa sandok. Tapos initin mo muna saglit sa apoy mga idol. Yan, ganun mga idol. Ayan. Kasi, kaya ko ginawa to mga idol, medyo parang tonsilin ako. Naramdaman ko na kasi, oh. Yan. Pero hindi pa naman. Okay, ito kaagad yung ginawa ko mga idol. Kasi ito talaga yung lagi kong ginagawa mga idol. Yan. Ngayon mga idol, papaliwanag ko rin pala sa inyo bago to. Kumuha ka ng isang bawang, katulad nito, isang bawang, oh. Putulin mo to sa gitna mga idol. Yan. Pagkatapos mo uminom nito mga idol, no? Kunwari, medyo masama na yung pakiramdam mo. Siyempre, gusto mo yan na humihiga na lang, nakahiga na lang. Kasi dahil sa tonsil, maraming tinatrangkaso, lalo na yung mga katulong dyan, napakahirap maging tonsil kasi siyempre, maapektuhan yung mga trabaho natin. O, lalo rin sa mga OFW, napakahirap magkasakit. Ito mga idol, Itong bawang mga idol, ito, kukuha ka na isang butil na bawang. Yan. Putulin mo yan sa gitna mga idol, hatiin mo sa gitna. Ayan o. Isang bawang, hatiin mo yan sa gitna mga idol. Pagkatapos mo hatiin sa gitna mga idol, ayan. Kagatin mo dito sa gilid mga idol. Kagatin mo sa gilid dito sa dulo ng ngipin mo. Yan. Ha? Baliktad mga idol ha. Yung pinutulan mga idol, papunta doon sa ano, dito sa ano natin, papunta yung pinutulan mo. Kasi wag dito nakaharap kasi masasagi sa dila. Mainit yan sa dila pag yung putol na ano nandito sa nakaturok sa dila ganyan. Nakaganon doon. Ha. Pareho yung isang putol yung kabila, dito rin sa kabila. Ha. Kagatin mo. Makaganyan ka. Mga kalahating oras habang nagre-relax ka mga idol. Pagkatapos mo uminom nito mga idol, oh. Ayan. Habang nagre-relax ka mga idol, tiklop mo lang yung bunganga mo habang nakakagat doon sa pinutol mo na bawang. Mararamdaman mo mga idol, medyo makati-kati inaano ng ano bawang yung ano dito lang muna natin, parang nag-aaway sila <laughs> doon. Yan. Iano mo lang. Yan, ganun mga idol. Pagkatapos mo uminom nito mga idol ha, kung medyo malala na talaga. Oh. Pero kung malala na talaga mga idol, yung tonsil mo, lagi ka na lang magtimpla nito. Wala namang masama to mga idol, walang masama. Kasi ano naman to, kalamansi lang at saka bawang. Hindi katulad ng mga gamot mga idol. Ay, yun talaga mahirap. Kahit 2 oras o ano, isang araw mga idol, mararamdaman mo na grabe epekto talaga dito sa bawang. Kasi alam naman natin, yung bawang, antibacteria talaga to. Eh, kaya nangyari to, yan, magkakaroon ng bakterya yung ano natin, tonsil. Yan. Inumin na natin mga idol. Oh. Wag mo nang ano, idol, lunukin. Ang maganda, wag mo nang lunukin mga idol. Ipigilan mo muna dito sa ano, sa lalamunan mo. Yan. Pipigilan mo na sa lalamunan mo mga idol. Yan. Huwag mo lunukin para mas maganda. Parang naglalaro muna dito. Ayan o, isang kutsara. No, humahagod dito mga idol, oh. Yan.
Oh, naglalaban na yung medyo nagkaroon ako ng tonsil, oh. Naglalaban na yung bawang at saka kalamansi. Ganyan na mga idol. Walang ano to mga idol. Kasi bawang ano yan eh. Tsaka kalamansi. Oh. Kaysa bumili ka ng gamot pang tonsil, wala effective, wala effective. Matagal, matagal magaling. Oh. Ah. Oh. Di ba? Pero mga idol. Ayan. Ah. Ayan. Yung pag gano'n mga idol, huwag kang uminom tubig, pabayaan mo lang. Ngayon, yung sinabi ko sa inyo kanina, putulin to, higa ka na. Maka-take off. Hanggang kalahating oras. Ayan. Sana naitulong tong vlog na to sa inyo mga idol. Ayan, thank you, thank you. Maraming salamat. Tata Basurero Vlog mga idol.